Good morning, mga lods! Ayan, nandito na naman ako sa aking mga alagang rabbit. Ayan na naman si Mami Hamster. Ayan, papikit-pikit pa yan pag kumakain yan siya. <laughs> Gustong gusto nila yung hinihimas. Minsan inaano ko sila, pinagtripan ko yung mga tenga nila kasi ang sarap kasi nilang pagtripan. <laughs> Ayan guys, gustong gusto nila yung hinihimas. Pag hinihimas-himas nyo pa yan siya, ay papikit-pikit pa yung mga mata ng mga yan. Ayan, si Mommy Hamster. Ayan na naman si Gray. Yan din si Gray guys, ang babae ding nanay na Mommy Do Gray. Yan, matambok ang liig niyan. <laughs> Gustong gusto na nilang hinihimas namin yan sila. Pag may hinihimas sa kanila ay naiinggit ang isa. Ito naman din ang mag-ina mga lods, ang dalawang itim. Yan, magnanay yan sila. Yan, sama ng tingin na naman sa akin yung mga yan. <laughs> Yung nanay kasi niyan guys ay maldita. Ayan o, tinutulak na niya yung kamay ko. <laughs> Ayan, sinambunutan ko tuloy siya. <laughs> Pero gusto-gusto nila yan guys, yung hinihimas sila. Inaano ko lang yung tenga kasi ang sarap hawakan yung tenga nila guys. Ayan, sarap na sarap yan pag hinihimas. Ayaw lang talaga nila yung dinodisturbo yan sila sa kanilang pagkain. Ayan, o. Tignan mo. <laughs> Ang sama ng tingin nila sa akin, para gusto nila akong lamunin. <laughs>